Tapos mamaya magbubunga nga na naman si Amo. Sabi niya, unya, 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 unya. Eh, pahingi ako ng ano, ng trush bag. Wala akong trush bag. Naubusan na ako. Isa lang, isa lang. Isang piraso lang. Sinabi ko kay Amo ng busina. Tapos sabi ko, manghihingi ako sa kapitbahay. Sabi ko kanina, sabi, sabi na ako kay ano, kay Joy. Tapos, kanino ka hingi? <laughs> Sabi ko kay, sabi ko sa'yo, sa kapitbahay. <laughs> Ano sabi ko kay Amo? Sige na, ano, pahingi ako ah. Pahingi na ako. Wow!
Hingi ako ng trash bag kasi wala na kaming trash bag. Ubos na.
Sige, sige, sige. Wait ko yung signal mo. Pupunta ko dyan pag sinabi mo nang ready na. <laughs> Tapos mamaya magbubunga nga na naman si Amo. Sabi niya, unya, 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 unya. Ah, nga, ganun na naman yun. <laughs> Sige na, babay na. Wait, hintayin ko yung ano mo. Hintayin ko ang inyo, ang iyong signal. Ha? Chat ka, miss call ka, pag ready na. Ah, na, ayan na, nag-reply na siya. Ayan na. Kapitbahay namin nag-reply na. Ano pa mo nasan ko? Hindi ako gumagamit ng apron, ano? Ano talaga? Halika na, be. Woo!
Yalla, kain ko yun. Punta tayo sa, sa labas.
Ako, tap ako sa kabilang ano, sala. Nangatok tayo. Ayun na! <laughs> Ayan, nag nagla-live kaya ako. Say hi, baby. Hi, baby. <laughs> Bye-bye. Shukran. Salamat. Kainin na ako ng dress bag sa aking mabuting kapitbahay. Ito aking friend. Say hi, hi. <laughs> Oh, yan na. Meron na kaming trash bag. Sabi ko, isa lang. Ano, napakabait talaga ng kapitbahay namin. Ilan to? Sa? Oo, oh, tatlo, B. Shukran, Joy. Mwah.